Hello po mga ka-vlogger, welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Dito po tayo sa loob ng Mabuhay Homes 2000. Dito sa Phase 2, na kung saan po ay ating pong titingnan ang kakaibang puno ng bayabas na ito na kung saan po ay para po siyang isang tao na may sakit na parang kitong. At yan po ay tingnan, yan pong punong yan ay kung mapagmasdan niyo po, ay yan po punong bayabas na yan ay parang isang natural lang na bayabas, pero may kakaiba po sa kanyang makikita na kung saan po ay makikita po natin sa pagpunta po natin dyan ang kakaibang puno ng bayabas na ito. At tingnan po natin, halina po kayo at tingnan po natin dito sa loob ng Mabuhay Homes 2000. Shout out po sa inyong lahat, sa maganda-magandang umaga sa inyong lahat. Ayan po mga idol, oh, kung mapagmasdan niyo po parang natural lang siya, pero pag mamalapitan po natin ay makikita po natin ang kakaibang puno na ito na kung saan po, ayan oh. Ayan, shout out po sa may-ari ng bayabas na ito kay Dondon. Kaya ayan po, kung mapagmasdan po niyo mabuti, ayan oh. May mga bukol-bukol po ang kanyang katawan. Ayan oh. At ayan po, oh, para po siyang isang tao na may sakit na kung mapapansin po niyo ang mga katawan niya ay may mga bukol. Ayan oh. Para lang siyang taong may sakit din na parang kitong po kung tawagin. Sa atin ay parang may sakit na tao, pero ang puno daw pong ito ay isa. Ayan si Pareng Don. Pareng Don, matamis ba ang anong bunga ng anong nito? Matamis din?
Matamis, kaya lang wala ngayon eh.
Ayan. May mga bunga naman anon. Ayan oh.
Oo, kaya lang, hindi pa hinog.
Ayan po mga idol, oh, kung pagmamasdan po niyo ang puno niya oh. Ayan oh. May mga bukol po hanggang doon sa taas.
Ano yan?
Ayan oh.
10:30.
Ayan, yan po ang may-ari, si Dondon. Ano apelyido mo nga? Don? Ayan.
Gutierrez.
Ayan, si Dondon Gutierrez po. Kapatid po yan ng mga kamag-anak po yan ng mga artista. Ayan oh. Ayan po mga idol, kung mapagmasdan po niyo mabuti oh. Grabe po, para pong isang tao na may naramdaman at may sakit. Pero, ayan mga idol, oh, kung mapagmasdan niyo po, grabe po ang mga bukol-bukol sa katawan ng anong ito. Ayan oh. Grabe oh, dami hanggang dito sa taas na yan oh. Talaga naman pong mapagmasdan po natin ang mga bukol sa katawan ay para din pong isang taong may sakit. Pero ang puno pong ito ay matamis daw po ang bunga, bagaman hindi pa hinog ay hindi natin matitikman po sa ngayon. Ayan oh. Ayan.
Nahinog, bumalik. Pag nahinog.
Pag may hinog po ay ating papasyalan po uli. Ayan.
Marami pong salamat sa patuloy na sumusubaybay ng aking YouTube channel ni Medel Vlogger, at sana po ay huwag niyo pong i-skip ang aking mga advertise sa aking YouTube channel. At sana po paki-share, paki-follow, subscribe, and watch and like. Thank you very much coming from Medel Vlogger. God bless you all.